Kumusta kaibigan? Ang kwento nating itatampok ngayon ay ang napakaganda at maaksyong pelikulang Mosul. Nagsimula ang eksena sa pagpapakita sa pagtatapos ng digmaan sa pagitan ng ISIS at ng Iraq. Ang Nineveh SWAT team na pinamumunuan ni Major Jasem ang tanging unit na araw-araw na lumalaban sa mga terorista ng walang pahinga at kailanman ay hindi umatras sa laban. Sa mga araw na iyon, muli nilang sinimulan ang kanilang huling misyon. Makikita ang tatlong pulis na naipit sa gitna ng matinding barilan laban sa mga terorista. Si Kawa, isa sa mga pulis, ang makikitang inaalalayan ang kanyang mga sugatang tiyuhin, habang ang kasama niyang si Jamil ay patuloy na nakikipagpalitan ng putok sa kalaban. Sa sandaling iyon, nauubusan na ng bala ang dalawang pulis nang biglang dumating ang Nineveh SWAT team para iligtas sila. Tinanong sila ni Major Jasem kung ano ang ginagawa nila sa lungsod. Sumagot naman ang dalawa na may inaaresto silang tao. Ilang sandali pa, hiningi ni Major Jasem ang kanilang mga pangalan upang tignan sa listahan ng mga kalaban kung naroon sila. Matapos makumpirma na hindi sila kalaban, tinanong kung may tama ba sila ng bala o kung may napatay ang mga Daesh o ISIS na kamag-anak nila. Sinabi ni Kawa na ang pulis na namatay ay tiyuhin niya. Pagkatapos ay ipinatawag ni Major Jasem si Kamal para bigyan si Kawa ng SWAT cap. Nagtanong naman si Kawa kung isasama din ba si Jamil, ngunit sinabi ni Major Jasem na si Kawa lamang ang maaaring sumama sa kanilang grupo. Nagdalawang isip si Kawa na tanggapin ang sombrero, ngunit sa huli ay kinuha niya rin ito. Sinabi naman ni Jamil na siya na ang bahala sa tiyuhin ni Kawa. Pagkatapos, inutusan ni Major Jasem si Jamil na agad na lisanin ang lungsod. Bago umalis, hinalikan muna ni Kawa ang kanyang yumaong tiyuhin at pagkatapos ay tumuloy na sila. Habang naglalakad, tinanong ni Kawa ang isang miyembro ng SWAT na si Walid tungkol sa kanilang misyon, ngunit hindi ito sumagot ng direkta. Pagkatapos, pumasok sila sa isang gusali at nilinis ito upang makapagpahinga. Ngunit dahil sa mabahong amoy ng bangkay, lumipat sila sa ikalawang palapag kung saan nakakita sila ng isang silid na may gumaganang telebisyon. Nagpahinga ang grupo sandali at nang mapansin ni Major Jasem na si Kawa ay nagbabantay pa rin sa bintana, inutusan niya itong umupo, sabay sabing dapat nilang sulitin ang bawat pagkakataon na makapagpahinga. Umupo si Kawa sa tabi ni Tomahawk at nag-share sila ng earphones para makinig ng musika habang nanonood naman ng telebisyon ng iba.
Ilang sandali pa, may narinig si Kawa mula sa labas at nang silipin niya ito, nakatawag siya ng pansin sa iba. Nang tumingin si Major Jasem sa bintana, nakita niya na si Jamil ay itinuturo sa isang ISIS car bomber ang kanilang kinaroroonan. Nang maunawaan nila ang mangyayari, agad silang nagkubli. Sa kasamaang palad, napatay si Tomahawk dahil sa pagsabog. Dahil dito, sinugod ni Major Jasem si Kawa. Pinigilan naman siya ng iba at sinabing hindi kasalanan ni Kawa ang nangyari. Tiniyak din ni Kawa na hindi siya isang traidor. Nang kumalma si Major Jasem, kinuha niya ang cellphone, earphones ni Tomahawk at ibinigay iyon kay Kawa. Pagkatapos, binuhat nila ang katawan ni Tomahawk at iniligay sa Humvee upang ipagdasal. Dumating ang isa pang Humvee at nagsama-sama ang grupo upang pag-usapan ang plano nila kung paano makakarating sa lugar na kanilang target. Matapos piliin ang pinakaligtas na ruta, umalis na ang grupo. Habang nasa daan, nadaanan nila ang mga batang bitbit ang bangkay ng kanilang ama. Iminungkahi ni Major Jasem na sumabay na ang mga ito sa kanila, ngunit tumanggi ang panganay. Ngunit gusto namang sumama ng nakababatang kapatid. Pagkatapos ng pagtatalo, sumakay ang nakababatang kapatid sa Humvee habang nanatili naman ang panganay upang ipagpatuloy ang pagdadala sa katawan ng kanilang ama. Ilang sandali pa, dumating ang grupo sa border ng kanilang lungsod kung saan nag-abot sila ng suhol sa mga federal police na nagbabantay upang makadaan sila. Dinala naman ng iba ang bangkay ni Tomahawk sa lugar kung saan inililibing ang mga nasawing sibilyan, habang si Major Jasem ay nagbayad sa isang pamilya upang kupkupin at alagaan ang batang sumama sa kanila. Samantala, tinanong ni Kawa si Huka, isa pang miyembro ng SWAT, kung bakit kailangan pa nilang suhulan ang federal police para makapasok sa sarili nilang lungsod, ngunit hindi rin siya sinagot ni Huka. Pagkatapos, napansin ng isa pang federal police na bahagi sila ng SWAT team, kaya tinawag sila nito upang kausapin. Sasagot na sana si Kawa, ngunit pinigilan siya ni Huka. Si Major Jasem na lang ang kumausap sa federal police at tinakot ito na huwag magsasabi ng kahit kanino na nakita sila nito. Pagkalabas nila muli ng lungsod, tiningnan ni Kawa ang cellphone ni Tomahawk at nakita niya ang mga larawan nito kasama ang napatay na mga ISIS. Samantala, nagkwento si Major Jasem sa grupo na dati siyang homicide detective at guro bago sumali sa SWAT. Ibinunyag naman ni Walid na alam niya ito dahil naging guro niya si Major Jasem noon.
Nang mga sandaling iyon, nababalisa si Kawa dahil pakiramdam niya ay binabaliwala siya ng lahat at wala man lang siyang alam tungkol sa kanilang misyon. Ilang sandali pa, kinuha ni Huka ang cellphone mula sa kanya at ipinakita ang video ng kapatid ni Tomahawk na pinapatay ng ISIS. Sinabi niya kay Kawa na tuwing nalilihis si Tomahawk sa kanilang misyon, pinipilit nitong panoorin ng video upang ipaalala sa sarili kung sino at para kanino sila nakikipaglaban. Nang mga sandaling iyon, bigla na lamang nagsimulang mamaril ang kalaban sa mga sibilyan. Gumanti ng putok ang SWAT, ngunit tinamaan si Huka sa likod ng ulo habang pinapaalalahanan niya ang mga tao na umiwas sa minefield. Labis na nabigo at nagalit si Major Jasem dahil isa na namang anak ang nawala sa kanya. Dahil dito, isinama niya sina Walid at Kawa upang pasukin ng palihim ang gusali at patayin ang mga namamaril. Pagkatapos, nag-usap sina Major Jasem at Walid tungkol sa layo nila mula sa isang partikular na lugar na kanilang pupuntahan. Samantala, sinubukan ni Kawa na kumuha ng litrato kasama ang isang napatay na Daesh, ngunit bigla itong huminga. Tutuluyan niya na sana ito, ngunit pinigilan siya ni Major Jasem at sinabihan na hayaan ang lalaking magdusa. Ilang sandali pa, dumating na ang iba pang miyembro ng SWAT at muling nagtipon upang talakayin ang kanilang susunod na hakbang. Samantala, may napansin naman si Walid mula sa malayo at sinabi niya ito kay Major Jasem. Sa pagkakataong iyon, nakita nila ang base ng mga kalaban. Ngunit sampu na lang sila sa grupo. Sinabi ni Major Jasem kay Walid na siya na ang magdesisyon kung itutuloy ba nila ang misyon. Pero iginiit ni Walid na si Jasem pa rin ang pinuno. Nagkaroon sila ng pagtatalo at sa huli ay sinunod nila ang desisyon ni Walid na ituloy ang misyon. Pagkatapos, nakarinig sila ng isang drone na lumilipad sa kanilang paligid at agad silang nag-alerto. Pagkatapos ay diretso itong bumaba sa kanilang Humvee at sumabog. May isa pang drone silang nakita, ngunit ito ay napabagsak ng isang lalaki mula sa kabilang gusali. Lumalabas na ang mga taong iyon ay mula sa Iranian Special Forces. Nag-usap si Major Jasem at ang lalaki at nag-alok si Jasem ng barter. Bala kapalit ang sigarilyo. Pumayag naman ang lalaki sa kanilang kasunduan. Pagkatapos, nagtungo sila sa Iranian Special Forces, ngunit tanging si Major Jasem lamang ang pinayagang pumasok sa kanilang gusali. Sa loob, nakipagkita siya sa pinuno ng Special Forces na si Colonel Spahani.
Sandali silang nag-usap tungkol sa kanilang mga grupo at pagkatapos ay itinuloy nila ang kanilang barter. Nais ni Colonel Spahani na tatlong karton ng sigarilyo ang kapalit ng isang kahon ng bala. Ngunit pinanindigan ni Major Jasem na isang karton lang ng sigarilyo kapalit ng isang kahon ng bala. Pumayag si Colonel Spahani, ngunit hiniling niya kay Major Jasem na tingnan muna ang kanilang mga bihag at kilalanin kung may kakilala siya sa mga ito. Nang pumayag si Major Jasem, nagkaroon sila ng kasunduan. Sa labas, nag-aalala si Kawa para kay Major Jasem, ngunit sinigurado sa kanya ni Kamal na walang mangyayaring masama. Ilang sandali pa, nagulat sila nang tawagin ni Major Jasem si Kawa at inutusan itong pumasok sa loob. Pumasok naman si Kawa kasama ang lahat ng miyembro ng SWAT at laking gulat nila nang makita si Jamil bilang isa sa mga bihag ng Special Forces. Sinabi ni Major Jasem kay Colonel Spahani na kukunin nila si Jamil dahil nagtaksil ito sa kanila, ngunit tumanggi naman ang Colonel. Samantala, kinausap ni Jamil si Kawa at sinabi na ginawa niya lamang iyon dahil hahanapin ng Daesh ang kanyang pamilya kung hindi siya susunod sa mga ito. Tumaas ang tensyon nang magtalo ang dalawang leader. Naghanda naman ang lahat sa posibleng pag-atake. Ngunit bigla silang nagulat at nanahimik nang tagain ni Kawa si Jamil sa ulo gamit ang tomahawk na ikinamatay nito. Teka kaibigan, bago natin ipagpatuloy ay maaari ba akong makahingi ng like? Simpleng bagay lang yan pero napakalaking tulong sa akin yan. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel ay pasubscribe naman po. Maraming salamat. Matapos mahimasmasan sa kanilang nakita, ipinagpatuloy na lamang ng dalawang grupo ang kanilang palitan. Nakipagpalit si Walid ng huka para sa isang R P G. Samantala, sa loob ng Humvee, ibinunyag ni Major Jasem kay Kawa ang katotohanan tungkol sa kanilang grupo. Ang dahilan kung bakit hindi sila makakuha ng bala mula sa base o humingi ng backup o artillery strike ay dahil sumuway sila sa mga utos ng nakatataas. Isang buwan na ang nakalipas nang italaga sila sa isang misyon na planado at inihanda ni Major Jasem. Ngunit dalawang linggo pagkatapos, inilipat sila sa ilalim ng bagong utos at kinansela ang kanilang unang misyon. Plano silang ipadala sa isang liblib na nayon, malayo sa kanilang laban sa lungsod. Dahil dito, lumihis sila sa radar at ipinagpatuloy ang kanilang unang misyon. Sasabihin na sana lahat ni Major Jasem ang misyon kay Kawa, ngunit pinigilan siya nito at sinabi na hindi niya na kailangang malaman ito. Ano man ang misyon, susunod siya kay Major Jasem. Ilang sandali pa, narating nila ang dulo ng daan at kinailangan na nilang maglakad. Sa kasamaang palad, sa paglabas nila mula sa Humvee, nagsimula silang barilin ng mga kalaban.
Nalito at napahinto, sinabi ng iba na gamitin na ang R P G, ngunit iginiit ni Walid na hindi pa ito ang tamang oras para gamitin ito. Pagkatapos, nagtapon siya ng granada, ngunit tumalbog ito malapit sa Humvee na naging dahilan upang aksidenteng mabaril ni Amir na kasalukuyang gumagamit ng machine gun si Yunes dahil sa epekto ng pagsabog. Nasugatan din si Kawa sa mukha. Agad namang ginamot ni Kamal si Kawa at humingi ng paumanhin si Walid sa kanya. Samantala, umiiyak si Amir habang humihingi ng tawad sa aksidenteng pagkamatay ng kanyang kasama, ngunit pinakalma ito ni Major Jasem. Matapos namang masiguro na kaya na ni Kawa na magpatuloy, naglakad na sila ng dahan-dahan. Ilang sandali pa, muling nakasalubong nila ang isang grupo ng mga terorista at kinailangang makipaglaban gamit ang close combat. Nagawa nilang talunin ang mga ito, ngunit namatay si Rasak at nasugatan naman si Sinan. Dahil walang oras para magluksa sa kanilang nawalang kapatid, kinuha nila ang sandata at bala ni Rasak at nagpatuloy sa paglalakbay. Pagdating nila sa isang lugar, pumosisyon sina Walid, Amir at Kawa habang naghihintay ang iba sa senyas ni Walid. Pagkatapos, pinaputok niya ang R P G sa mga kalaban, ngunit sa kasamaang palad, hindi ito sumabog. Dahil wala nang ibang pagpipilian, sina Kawa, Amir at Walid ang nag-cover up kay Major Jasem at sa iba pa mula sa itaas habang pumapasok ang mga ito sa base ng kalaban. Nagkaroon ng matinding barilan sa pagitan ng mga SWAT at ng mga terorista. Nagawa ng SWAT na talunin ang mga kalaban, ngunit sa kasamaang palad, namatay si Arkam sa laban. Pagpasok nila sa base ng kalaban, agad nilang nilinis ang lugar at inutusan sila ni Major Jasem na mag-reload at mag-rehydrate ng siyam na pung segundo bago dumating ang posibleng reinforcement ng kalaban. Pagkatapos, nagtungo si Major Jasem sa isang mesa at napansin ang mga nakakalat na magazine. Dahil sa kanyang pagiging maayos, inayos niya ang mga magazine at inilagay sa isang kahon. Ngunit nang iangat niya ang kahon, biglang nag-trigger ang isang bomba at nagulat na lang ang lahat sa isang malakas na pagsabog. Agad nilang pinuntahan ang kanilang komandante at ganun na lang ang kanilang pagkasindak nang makita ang patay at duguan na katawan ni Major Jasem. Sa isang saglit, lahat ay hindi makapagsalita at natulala sa nangyari.
Lahat ay nagluluksa sa pagkamatay ni Major Jasem. Ilang sandali pa, biglang tumayo si Kawa at ipinaalam sa kanila na tapos na ang kanilang siyam na pung segundo. Kailangan nilang ipagpatuloy ang misyon at bumalik na lamang para sa kanilang mga namatay na kasama. Dahil dito, nagalit si Walid at ang iba na wala na ng gana na ituloy ang kanilang misyon. Ngunit sumang-ayon si Kamal kay Kawa at nakumbinsi si Walid na magpatuloy sa kanilang misyon dahil ilang metro na lamang sila mula sa kanilang target location. Pagkatapos, makikita ang natirang anim na miyembro ng SWAT na ngayon ay pinamumunuan na ni Walid na nagpapatuloy sa kanilang misyon. Sa pagpasok nila sa isang gusali, inutusan ni Walid na patayin ang lahat ng lalaki na kanilang makikita. Ngunit ang may silencer lamang ang gagamit ng baril at ang wala ay gagamit ng mga patalim. Habang papunta sila sa gusali, nakakita sila ng mag-ina at sinenyasan sila na manahimik habang paakyat sila sa itaas. Pagdating sa isang partikular na pinto, agad na tinanggal ni Walid ang kanyang sapatos at kinuha mula rito ang susi. Kinakabahan at nanginginig, binuksan niya ang pinto at pinaputukan ang lalaki sa loob ng apartment. Mabilis na pumasok si Walid at sinundan siya ng mga natitirang grupo. Nang makita niya ang babae at ang bata sa sala, napaluha si Walid nang makita niya ang kanyang asawa at ang anak na babae. Habang pinapanood ni Kawa ang muling pagkikita ng pamilya, sa wakas ay naunawaan niya kung ano ang kanilang misyon. Tinawag naman siya ni Kamal upang tingnan ang kanyang sugat at tinanong kung naiintindihan na ba niya ang kanilang misyon. Pagkatapos ay tumango naman si Kawa. Tinanong niya kung gagawin ba nila ito para sa lahat ng miyembro ng SWAT at sinabi ni Kamal na para lamang sa mga buhay pa ang pamilya. Pagkatapos, sinabi niya kay Kawa na patay na ang asawa ni Amir, ngunit nakuha nila ang impormasyon tungkol sa kinaroroonan ng kanyang anak na lalaki. Nang tanungin kung bakit nila ginagawa ito, sinabi ni Kamal kay Kawa na ang lahat ng ito ay plano ni Major Jasem dahil pinatay ng isang ISIS commander ang pamilya nito. Bukod dito, naniniwala rin si Major Jasem na ang pagliligtas ng maraming bata ay mahalaga sa muling pagbangon ng buhay at ng lungsod. Balik naman kay Walid at sa kanyang pamilya. Sinabi niya sa mga ito na ihanda na ang kanilang mga gamit dahil malapit na silang umalis. Nang isuot niya muli ang kanyang vest, tinanong siya ng kanyang asawa kung hindi ba ito sasama sa kanila. Sumagot naman si Walid na palagi siyang kasama ng mga ito. Nagtapos ang pelikula sa pagpapakita kay Kawa na nakatayo at muling isinuot ang kanyang maskara habang tinatanong si Amir kung gaano kalayo ang kinaroroonan ng kanyang anak mula sa kanila.
Ang moral lesson ng kwentong ito ay huwag masyadong masinop sa paligid. Baka hindi mo alam, mayroon palang nakatanim na bomba sa gilid. Aray ko! Salamat kaibigan at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito ay pwede ba akong makahingi ng like at pakitype naman sa comment section ang salitang AgNus Project. At kung bago ka naman sa ating munting channel ay pasubscribe naman po bilang suporta at para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap. Panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka. Sana'y nagustuhan mo kaibigan ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang video ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng dalawang beses para makasigurado ka.